Aries. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Aries ay masigla at puno ng tapang. Kapag may nais simulan, agad itong kumikilos at hindi nag-aatubili. Subalit may ugali ring padalos-dalos kaya dapat doblehin ang pag-iingat sa mga desisyon. Hindi mahilig sa usapang paligoy-ligoy at mas gusto ang tuwiran. May kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba dahil sa likas na kumpiyansa. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Taurus ay mapanindigan at matyaga. Hindi hilig ang pagmamadali at mas pinipili ang maayos na resulta kaysa mabilis na tapos. Masinop sa pera at iniingatan ang bawat kinikita. Sa pakikitungo, maingat magsalita at hindi basta pumapasok sa mga diskusyon. Sa pamilya, maaasahan sa mga gawain at laging inuuna ang kanilang kapakanan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Gemini ay mabilis mag-isip at mahusay makipag-ugnayan. May kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon at madaling makahanap ng solusyon. Subalit minsan, kulang sa focus kaya dapat dagdagan ang tiyaga sa trabaho. Mapili sa pagbibigay ng tiwala at mas gusto ang malinaw na komunikasyon. Sa pamilya, nagbibigay ng saya at kasiglaang kasama. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Cancer ay sensitibo at maalaga. Laging inuuna ang damdamin ng mga mahal sa buhay kaysa sa sarili. Ayaw ng mga usapang walang saysay at mas nais ang seryosong talakayan. Sa trabaho, masinop at masipag, subalit hindi rin basta nagpapaapekto sa negatibong paligid. Sa pamilya, laging nagbibigay ng suporta at gumagabay ng tahimik. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat.
Leo. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Leo ay buo ang loob at may tapang sa pagharap sa hamon. Sa trabaho, masigasig at hindi natatakot ipakita ang kakayahan. Hindi madaling malinlang ng matatamis na salita dahil mas pinapahalagahan ang gawa kaysa daldal. May malasakit sa pamilya at handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Sa pakikitungo, nagbibigay ng tiwala ngunit hindi basta nagpapaloko. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Virgo ay mapanuri at disiplinado. Laging nakatingin sa detalye at ayaw ng mga bagay na magulo. Kapag may gawain, nais na matapos ito ng maayos at organisado. Hindi hilig ang mga kwentong walang laman, mas gusto ang produktibong pag-uusap. Sa pamilya, nagiging sandigan sa pagbibigay ng payo at praktikal na tulong. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Libra ay mapanimbang at patas sa desisyon. Ayaw ng kaguluhan at mas gusto ang maayos na komunikasyon. Sa trabaho, marunong makinig at magbigay ng tamang payo. Kapag may mali, hindi nag-aatubiling itama ito. Sa pamilya, masigasig sa pagtulong at laging handang makiramay. Ayaw rin ng pakikipagtalo na walang patutunguhan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Scorpio ay tahimik ngunit matatag. Kapag may pangako, hindi ito pinapabayaang mabigo. Sa trabaho, masinop at inuuna ang kalidad ng ginagawa. Sa pera, matipid at nakatuon sa pag-iipon. Sa pamilya, palaging maaasahan at bukas sa pagtulong. Hindi rin mahilig sumali sa mga usapang walang saysay o palabas lamang. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Sagittarius ay masigla at masayahin.
May dedikasyon sa trabaho at ayaw ng gawain na hindi tapat o tama. Mapili sa mga binibigyan ng tiwala, ngunit kapag naging malapit, nagiging tapat at maalaga. Sa pakikitungo, mas gusto ang diretsahan kaysa paligoy-ligoy. Sa pera, maingat at hindi nagpapaloko sa matatamis na salita. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Capricorn ay seryoso at nakatuon sa layunin. Mas nais ang magtrabaho ng mag-isa upang matapos ang tungkulin ng mabilis at maayos. Sa pananalita, maingat at hindi madaling makasakit ng damdamin. Sa pamilya, inuuna ang kanilang kapakanan bago ang sarili. Hindi rin hilig ang mga kwentong walang kabuluhan o usapang pera na may kalokohan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Aquarius ay maingat at praktikal. Sa trabaho, hindi sumusuko kahit mahirap ang gawain, basta't makuha ang tamang resulta. Sa pera, masinop at para lamang sa ikabubuti ng pamilya. Ayaw ng mga usapang walang laman at hindi rin hilig ang pakikipag-utangan. Sa pag-ibig, malambing at may tapat na damdamin. Laging iniisip ang ikauunlad ng sarili at ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Pisces ay mapagmasid at maingat sa pakikitungo. Hindi hilig ang kalokohan lalo na kung may kinalaman sa pera. Sa trabaho, masinop at masipag upang maiwasan ang pagkakamali. May katapangan ding lumalabas kapag may kailangang ipaglaban. Sa pamilya, nagbibigay ng direksyon at laging nagiging gabay. Sa pera, nakatuon ang isip sa pag-iipon para sa hinaharap at sa oras ng kagipitan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat.